Naman.
Parang kamon yung may ano siya.
Kain na po. Ugoy, say hi.
Baka ako kita ng
Hi.
Hi, kain.
Ito na naman.
Tira-tira na naman.
Hindi na kain sila. Bakit
Sayang eh.
Pinunin na, hindi pa rin nakain.
Ano mga alaga nyo?
Puto.
Tulog sige nung kanina.
Ito lang.
Wala kang maging salata. Bala yan.
May nagbihis na pala si Noni.
Bakit sa pupunta sa inyo?
Alis din. Kanina naka-uniform sila, di ba?
Gosh, I
Oo, nalaban ko na pala yung uniform.
Ako kanina pa bilis si Nuni ah.
Sabi ko nalabahan mo na gani.
Naliligo si Nasser kanina. Dalawang bata. Sa si Nuni.
Tapos na school na ngayon.
May, ka- may pasok pa kami.
May pasok pa kayo?
Ano pa ba? May pasok.
Ay, parang linggo na.
Sunday na lang.
Monday yata.
Sunday, Monday.
Now we know I look so cute.
Oo, isang linggo siyang walang pasok. Tapos kanina lang may pasok.
Binawi. Si Monday, ta wala na.
Wala na.
You eat already?
Oh!
Oh.
Cindy, when you finish eat, Mama wants uh, shamar.
Mm. Summer.
You know shamar?
Gusto summer.
Shamar, you know shamar?
Try.
Guzman?
لا shamar.
Summer. Gusto summer.
I will bring take it out. And then one spoon put وكمون.
I said maybe, not yeah.
And then
Don't go the same way.
Ha?
If you die, don't go the same way.
Shamar. Oh, yung sinasabi ko shamar. Ay,
Paano, paano ron?
Yung parang parang kamo na may may may
Oo, sabi natin
Ininom? Ininom?
Oh, iniinom ko.
Yung isang klase parang Jetson.
Shamar. Shamar na pala yun.
Shamar dito sa Riyadh.
Parang isang
Iba-iba kasi yung pagsalita nila. Sa
Iba-iba, iba-iba yung salita nila.
Parang kamo na may ano siya.
Lagi lagi si kinutula si Bonso ba?
Parang gulat siya nasaktan.
Kain.
Diyan, diyan, diyan.
Kain, kain. Ibang jerjer gusto ko.
Agoy.
Bembang.
Nagkakit na ng
Bembang. Ang baso. Tawa si Madam Haifa. Sabi ko, Madam, you want soft drink?
Gago, hindi. Ano mo siya pansyon?
Hindi, ah, nagtanong naman ako. Tapos sabi niya, iced tea na lang akin. Minom siya iced tea ah. Kanya yan.
Bawal na soft drink.
Bawal pa soft drinks.
Hindi naman, hindi lang masyado malamig.
Uh, make قهوة عربي with no قشرة if you're done.
Mm.
Mag-isa daw.
Bukas pa kami matatapos.
Hindi talaga.
Bukas na kayo, no?
If you're done.
Kasi ano, yung pa.
Hmm?
Yung pa. Yung pa. Tulog si Suleiman.
Yung kinuha sa amin niya.
Tulog nandiyan sa kama.
Ah, may gulay pa na maya eh. Wala naman akong pera. Gulay lang sa kanya.
Magkita ko na lang. Yan. Sige, lagay ko dyan. Sige na.
Diyan pa.
Nakarinig ka, no?
Kagoy.
Ay, nag-seven up na.
Tinapong niya
Maybe that's why, but I don't care.
Lang akin din.
Meron ako, huwag malalagyan na.
Akin yan, akin yan.
Nakakuha ako ng isip.
Baby's crying, but I don't care.
Konti lang sa akin, te.
Sarah, so I'm going. Okay, I also don't care. Yeah, I don't care.
O, pas.
But the
Pas doon kay ate dyan.
How would you feel if you
Meron na Oh.
Kalahati lang.
someone uh, uh, said about you?
Kalahati lang, o, pas.
How would you feel?
Pepsi na naman.
Bad joke.
Thank you.
Bad joke.
<clears throat>
That was a bad joke.
Patay mo yung konti. Ilas mo yung aircon. Rest.
Ha?
Rest.
Mamaya, akit ako mamaya.
Mamaya.
Poor Jolie. Wish it's not fair.
Mm, mm.
Yeah, What? Stop crying.
Mm, Inasip si Nasa eh.
Paggabi ang init, twenty pa lang aircon kagabi.
Ano ko ha?
Hininaan mo dahil?
Ha?
Ang A C kagabi?
Hindi ah.
Kaya nga sabi ko init.
Ba't ang init? Sabi ko.
Eh, magan pag ako, magan ako nagising.
Madiwas na ako. Sabi ko, wala na akong kumot. Ba't ang init? Ay, twenty pala.
Mainit pa sa taas.
Hindi ko na nga namalayan dumating si Lynn eh.
Pinol ko. Ay, malamig. Mainit nga doon talaga sa akin eh. Walang hangin doon.
Sa'yo, wala na alam.
Init talaga, mainit.
Talaga, oo. Sa kanya wala akong hangin doon kasi nasa baba kami.
Sa akin ka pumesto.
Nasa baba siya.
<laughs> Oo, doon sa'yo tatak-tapat yun.
Tama naman kay Jen, kaya masyadong lalamig.
Eh, lamig na lamig siya.
Mm.
Patayin niya ang A C. Ako, mainit na mainit ako doon.
Ah, ganun din ako sa amin. Tapat ko kasi yung A C.
Natulog na init. So, ano, patay ba yung aircon?
Lamig na lamig,
Ano?
Hindi, bumangon ako.
naka, nakakrap top pa ako nung nakashirt.
Sabi ko, ay, naka twenty pala. Pinol ko.
Hindi ah.
Ang init talaga. Si Celine, pagpasok ko, umilik eh.
Hmm.
Hindi ko nga namalayan pumasok sa Lynn ah.
Ako din.
Tulog talaga ako.
Ako na, tulog-tulog ako
Kulang sa
Bagsak na
tulog.
tulog.
bagsak eh.
Ha?
Si ate lang, gising pa kami nung umakyat. Na, kakakit lang din naman yun.
What do you?
Nasa room.
Nasa, nasa.
You guys sound so cute.
Marami silang babantay.
Yung damit ni Sarah may ba?
Nabubusesan niya?
Nagano na akong damit kay Sarah gabi. <laughs>
Nabubusesan yung pareho siya?
Kinuha kasi nila kaya umiyak.
Ah.
Ayun.
Marami silang babantay doon.
Basta natulog na kasi naligo.
Ang
Ikaw ba naman eh, ano
Naligo kami
Pusol
lang na.
Lola, pagkababa ko, saktong pagkapaligo ni Lola.
talaga. Uy, sabi na.
Patayin tayo ng Lola.
Nagkatingin ng
Nasa taas pa ako nung bumaba si Lola eh, kasi ay.
Ulam na, palangoy, palangoy ng baby.
Saktong pagbaba ko talaga.
Kulang na lang eh.
Bitbit na yung babae ko.
May nakain puso.
Binahapon sa tubig.
Sugat yun.
Ano isda yan, Teo, ng orange?
Hindi pa puso ng puso din.
Hindi pa nga putol.
Salmon para sa Saan nga?
Yung kay nasa putol na. Yung kay ano, di ba?
Yelo. Sabi ko, super, sabi ko.
Ah, magsugat.
Yan ba?
Nakatakot na ito.
Ah, natatakot din ako. Takot pa naman ako sa mga ganun.
Kaya pumasok ako ng kusina eh.
Sabi nga sa'yo, buti hindi mo, hindi, hindi sinahod.
Hindi, binubusan lang namin.
Pinakuha niya yung lagayan. Akala ko doon niya papahigain, tapos sasabunan.
Sabi sa akin ko.
Hindi naman. Ginanon niya lang. Oh. Parang, mm.
Mas gusto ko na pang hawak kaysa doon sa bathtub.
Ha?
Yung bathtub, te, ipapatong lang.
May net yun ah.
Kaya nga.
Mm.
Mas ginusto niya pang hawak-hawak ba yung bata?
Kaya nga yung sinasahod niya sa banyo eh.
Sinasahod na.
Hindi niya, hindi niya kaya sahod.
Oo! Hindi niya kaya. Gawag.
Laki-laki.
Natatakot maano ng kamay niya.
Baka ma...
Baka dumulas.
Ang ulo ka ah, ma- hindi, masyadong maano.
Mahina na.